Ano siya? Ano yan? May bola sa loob ng katawan mo. Wala.
Marunong yan, oh.
<laughs>
Marunong yan.
Sila mo.
Oh, give mo sa akin, bilis. Get ka pa one. Hmm.
Macho ah!
Tama mo na, Day.
<laughs>
<laughs> Babay na babay.
Dami, oh.
<laughs> Oh!
Natatanggal niya, te. Natatanggal niya na yung tuck in.
Yun nga yung gusto niyang gawin eh.
<laughs>
Gusto niya mahulog lahat eh.
Ah, oh.
Tanggalin mo dili, tanggalin mo. Wow.
Wow.
Marunong siya magkuha, oh.
<laughs>
Di ba?
Eat!
Dili, Day.
Gusto niya tanggalin ng isang bagsakan lang eh. Hinihila niya sa baba eh.
Hmm.
Kaya mamaya galit na yan.
Ah. Stress na yan. Stress na. Stress na ang bata.
Stress na yan. Ah, lapit na yan.
Ba?
Tanggalin din yan.
Stress na.
Ano ba?
Tanggalin na isa. Ano ba to? <laughs>
Diyan lang ikaw, diyan.
Sinusumbong na.
Wala pa rin siya, oh.
Sinusumbong na.
Tanggalin mo, tanggalin mo.
Tanggalin mo, tanggalin mo.
Tanggalin mo lang.
<laughs>
Kaya mo yan, anak. Kaya mo yan.
Stress na.
Chang, kaya mo yan. Tanggalin mo na. Bili, tanggalin mo na.
Nagawa.
Mama daw, mama daw magsalanan.
Sige, kaya mo yan, anak.
<laughs>
Hindi.
Kaya mo yan. Kaya mo tanggal, tanggalin mo.
Tanggalin mo!
Bilis na.
Bata ka pa lang, mabuludo ka na, di mo kaya magtanggal. No. <laughs>
Mukha niya. Sige na, sige na.
Mamo.
Tanggalin mo na, anak.
Tanggalin mo na, bili. Tanggalin mo na. <laughs> Wah.
Wow.
Wah. <laughs>
Tanggalin mo na, tanggalin mo.
Mama talaga, lapit na sa mama niya, oh.
Kay tita, punta kay Tita Joy. Patanggal mo kay Tita Joy, bilis.
<laughs>
Patanggal mo kay Tita Joy, bilis. Hmm, ipin niya na.
Tingnan mo dyan.
Patanggal mo kay Tita Joy, bilis.
Baka daw matanggal eh. Ano, pag nakatingin siya.
Kay Tita Joy, patanggal mo.
<laughs> Stress ka na, Day. Sige, tanggalin mo.
Dali mo, dali.
Pili yung damit niya tatanggalin niya.
Yung damit niya.
<laughs>
Kaya mo yan!
Sige na, tanggalin mo na.
Chang!